Mga Kapuso, Police Regional Office six nagapanawagan sa publiko nga magkooperar sa ginapatigayon nga COMELEC checkpoint. Mga nagbayolar sang gun ban sa Western Visayas naglab-ot na sa kwarenta y dos. Si John Sala nakatutok.
Time is gold para sa motorista nga si June, ilabi na sa iya trabaho. Temprano pa ini nga nagabiyahe padulong sa iya ulubrahan agud hindi malate. Apang wala gid ini sang may mahimo kundi magpundo kag magkooperar sang nakalabay sa ginpatigayon nga checkpoint sa Barangay San Antonio, Oton.
Hindi man siya abala para sa atin.
Ah, hindi man, for safety naman eh.
Para kay Fred, wala man sang problema ang gamay nga huol sa checkpoint kung para man sa seguridad.
Man sa kaayuhan sang tanan, sir, ah. Para sa safety kang tanan.
Duha ka beses sa isa ka adlaw ginapatigayon ang random checkpoint sa banwa sa Oton. Suno sa Police Regional Office six, umpisa sang ginpatuman ang checkpoint may kaangtanan sa pag-umpisa sang election period nangin matawhay man ang pagpatigayon sang operasyon. Magluwas lang sa pila ka mga indi malikawan nga mga pasaway.
Importante gid nga magkooperar ang aton nga nga mga uh, pumuluyo, no, kay di kung hindi sila magkooperar during the time nung uh, nagakandak siyang checkpoint ng atong kapulisan, posible sila nga maaresto for for disobedience sa aton nga mga authorities nga ara sa karsada nagakandak sa checkpoint. Uh, kag as to kung anong assurance, no, syempre uh, ma-preempt naton kung may ara nga mga tawo nga nagadala sa armas.
Sa datos ng P R O six, may kwarenta y dos ka mga persona sa Western Visayas nga gindakop sa pagbayular sang COMELEC gun ban. Mayara man sang six hundred eighty-four ka mga police personnel sa rehiyon nga may mga himata nga magapapili sa maabot nga eleksyon ang gin-reassign sang P R O six. Ini agud malikawan ang posible issue o kon personal nga involvement sa piniliay. Samtang patigayon na naman subong nga semana ang ikaduha nga Regional Joint Security Conference sa diin iga-verify ang mga natumod nga election watchlist area sa Western Visayas. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.